Diretso na natin yung ating naghihintay na second <laughs> email sender. Ayan, si Mr. Jupiter. Maestro, ang birthday ni Mr. Jupiter is August 7, 2002. Eh, isa na naman tong Leo, maestro. Ay, di ba mga Leo matatapang to, maestro?
Ay, oo, malalakas ang loob.
Yun lang point of view ko, ha, maestro, di ba?
Oo, tama.
Matapang sila.
Matapang. Strong ang zodiac sign ng Leo. Ang problema yung 7.
Ah, weak yun, ano?
Weak number. O kaya ang kapalaran ay pinag-aaralang mabuti.
Oo nga pala.
Hindi lang daldal ka ng daldal, kamukha ko eh. Titingnan mo yung zodiac sign.
<laughs> Di naman.
Yung ba nananaig? O birth date? O destiny number?
Oo.
Kaya pag nananaig ang zodiac sign, wala kang problema.
So,
Strong, magtatagumpay. Kasi kung sino ang may malakas na willpower o kalooban, siya ang nananaig, siya ang magtatagumpay. Eh dito sa kaso ni Mr. Jupiter, August 7, Leo plus 7, eh weak. Eh, tingnan natin destiny number niya.
okay.
8
So, 9, ay, 8 pala, sorry.
plus 7 plus 20 o 2.
Okay.
Ano ba yun?
2017.
2017. De 37.
20, yes.
3 plus 7, 1. Ah, dalawang 1. Kasi ang Leo ay 1 ang number at ang ruling planet ay Sun. Ganon din yung 1. Ano ba tinatanong ni Mr. Jupiter?
Jupiter. Okay. Question number 1, maestro, ito na. Isa akong fresh graduate at kasalukuyang nasa media field. Maestro, magiging successful ba ako sa napili kong career?
Ang kapalaran ng mga Leo ay sumisikat. Kaya kapag ikaw ay sisikat sa napili mong larangan, ano ibig sabihin ng sisikat? Magkakaroon ka ng recognition ng lipunan, makikilala ka. Ang isang Leo ay si Dingdong Dantes, sisikat ka. At pati yata si Marian Rivera ay pag sikat na sikat ka na, yun ang totoong sadlakan ng mga Leo.
Oo, sila pareho.
Bandang huli naman, kapag medyo di siya sikat, eh yayaman siya at sa old age niya, sisikat pa rin siya kasi yumaman siya at naging matulungin. Ibig kong sabihin, kapag ang karir mo ay nakikita sa limelight o napapanood o nababasa, eh yan ang magbibigay sa iyo ng power, lakas, udyok, libido para lalo kang ganahan. Pag walang pagsikat o walang pumapalakpak sa'yo o walang humahanga sa'yo, tatamarin yung mga Leo. Kaya lilipat sila ng karir. Kaya tingnan mo yung karir mo na sikat ka at pinapalakpakan at nababasa, napapanood. Yan ang tugma sa'yo.
Ayan. Thank you very much, Maestro. Ang question number 2 niya, Maestro, ito na. May pagka-hopeless romantic ako at kasalukuyan may nililigawan. Ano ba ang magiging lagay ng love life ko?
Naku, yung mga 7, yan ang tinatawag na tanga sa pag-ibig. Takot. Yan pala Tagalog sa ano, sa hopelessly romantic, tanga sa pag-ibig.
Oh? Ganun?
Alam mo kung ano ba ibig sabihin ng hopelessly romantic? Yung hindi mo, yung gustong-gusto mo magmahal. Parang gano'n eh, no?
Okay.
Pero di naman magkaroon ng Oo, tama, katuparan.
Walang magawa.
Yan ba ibig sabihin nun? Dati ko pang iniisip kung ano ibig sabihin niyan eh.
<laughs>
Di ko maisip-isip eh.
Hopeless. Walang pag-asa, Maestro.
Pero kapag nairaraos mo, nako-consummate, hindi ka hopelessly romantic. <laughs> Dahil nako-consummate mo, successful romantic ka o successful ka sa love life o sa romansa.
<chuckles>
Ngayon, ang pinakamaganda, dapat ka-compatible mo para ma-consummate mo o kumbaga sa kandila, matunaw. Kumbaga sa apoy, magamit. Liligaya ka. Kasi ma-express mo ng yung pinapangarap mo babae, makakasama mo at makakadate mo. Sasakay kayo sa Ferris wheel, mamamasyal kayo sa...
Wow.
Dati naalala ko may Ferris wheel, di ba? Yan, sa SM siguro, o kung saan man kayo mamamasyal, ha?
<chuckles> Sa perya ka, so, perya ka, di ba?
Eh, yun yung mangyayari sa'yo kung ang mga babae na maliling sa'yo ay isa ring fire type sign na Aries, Sagittarius at kapwa mo Leo. Yan ang mga katugma mo na maaaring kapag niligawan mo siya, eh, magiging successful at maligaya ang kanyang pag-ibig. Pero yung mga taong 7, lagi yan nanghihinayang.
Sayang.
Kasi yung crush niya, hindi siya gusto. Pero ang dami sa kanyang may crush, hindi niya naman gusto. Bandang ulit, tatanda na siya. 40, 50, sasabihin niya, ba't ba hindi ko pa pinatulan si Miss F? Eh, patay na patay sa akin niya. Eh, kasi nga, wala sa'yong nagsabi na ang kabataan, dapat i-enjoy mo lang ang life mo. Kung may gusto sa'yo, hindi masamang maging magkaibigan kayo.
Correct. Oo, para magkaroon ng ano, getting to know, di ba?
Mamaya pa yung love. Makipag-date ka, makipagkwentuhan ka, eh, walang nagsasabi sa'yo, hindi mo alam. Akala mo kapag nakipagkwentuhan ka o nag-date kayo, kayo na. Hindi. Bayaan mo kusang yumabong yung relationship na kakaiba.
Okay.
Maging magkaibigan muna kayo nung crush ka o nung crush mo. Huwag ka munang mag-jump sa conclusion na magiging girlfriend mo siya, magiging boyfriend. Tanggalin mo muna sa isip mo yun para maging maligaya, hindi lang love life mo, kundi yung karanasan mo ngayong kabataan mo habang papunta ka sa pag-aasawa ay maging maligaya. Makipagkaibigan ka sa ka-opposite sex mo dahil yun ang kukumpleto, hindi lang sa life mo, kundi sa karanasan mo bilang isang kabataan. Kaya ngayon, kalimutan mo na yung hopeless romantic. Ang kailangan mo, friendship. At kapag nakadevelop ka ng friendship, yung friendship na yun ay unti-unting yayabong sa pagmamahalan. Paano naman yung friendship? Halimbawa, sabay kayo sumakay ng bus, umulan, kumain muna kayo sa restaurant, o kaya magtatawag-tawagan kayo, kumusta ka na?
Correct.
Naiinip ka, wala kang makausap, pero kalimutan mo muna yung totoong relationship. Kalimutan mo muna yung love. Para bang may isang babae na naaalala ka at ikaw naman bilang isang lalaki, may isang babae na naaalala mo na friend mo lang siya. Maya-maya mo magugulat ka, ay, kami na pala.
<chuckles>
Yun ang magiging mangyayari. At pagkatapos sasabihin mo, tama pala si Maestro.
Correct.
Mas nagiging maligaya pala yung ganong relationship, yung dahang-dahang nabuo yung pagmamahalan.
Correct. Okay, thank you very much, Maestro. Sayang hindi niya nilagay yung birthday nung kanyang ano, no, nung kanyang nililigawan. Para at least naalisan mo na dapat, no? Ayan.
Oo, kung compatible sila, no?
Oo, kung compatible sila. Eto, Maestro, number 3 question niya. Kasalukuyan po akong kinakausap ng lola ko para pumunta sa ibang bansa. Suswertehin po ba ako sa ibang bansa? Maraming salamat po, Maestro and Miss F.
Naku, alam mo yung ganyang mga tanong, ay minaster ko na yung sagot dyan.
<giggles>
Eto, tanong mo kay Mr. Jupiter. Kahit na sa akin, kahit kay Miss F, sa nanay mo, sa tatay mo, sa kaibigan mo, dyan sa nililigawan mo, tanong, may problema ako eh, gusto kong maghingi sa'yo ng suggestion.
Ano?
<laughs> Suswertehin ba ako sa Pilipinas?
<chuckles> Ah.
Eh, ano sasagot sa'yo?
Ano ba? Kasi kanina
Hindi ka suswertehin dito kasi yung karsada dito, araw-araw sinisira. Tapos yung mga tungkol sa government agency, ang haba ng pila sa DOH.
<chuckles>
<laughs> Tungkol sa mga, alam mo naman dito, hindi maayos ang gobyerno. Ang mga mo, presidente si BBM, siya pa nagsusumbong sa mga mamamayan.
Sad to hear that, Maestro.
Kaya kung ikaw ay gusto mo ng swerte financially, oh, kasya ba sa'yo ang 530 ba ang minimum dito?
Mm.
Makakapagtayo ka ba ng pamilya dyan kapag ka napangasawa mo yung crush mo?
Hindi, 600 na, Maestro. 600 na.
Oh.
Jollibee lang sila, Maestro.
<laughs> Kaya nga, di ba?
<chuckles>
Tapos magbabayad ka ng tax. Tax!
Mm.
Saan napunta? Kaya kung babaliktarin mo yung tanong, suswertehin ba ako sa Pilipinas? Sigurado hindi. Kasi lahat ng nagtrabaho dito, Hindi umunlad unless magiging government.
<unintelligible>
Eh kaya lang, masasama ka naman sa corruption. Kaya para swertihin ka, magkaroon ka ng stable life.
<laughs>
Tingnan mo yung mga kapitbahay nyo. Makikita mo yung nakabili ng sariling bahay, may magandang business, o may magandang family nakapag-aral. Eh mga may magagandang trabaho yan sa ibang bansa. Kaya kung gusto mong maghirap financially, eh magtiis ka sa minimum na sahod mo na pag umulan, bukas ka pa makakauwi sa bahay nyo dahil basa, baha. Kahit saan ka lumugar sa Pilipinas, malabo kang swertehin.
Correct.
Pero sa bansa o sa ibang bansa na pupunta mo, lalo na siguro sa Dubai, Singapore, New Zealand, Austria, Canada, wag sa US. Di din kaganda ng US.
Ayan.
Eh pag nagpunta ka sa nasabing mga bansa, eh suswertehin ka.
Hmm.
Dahil yun ang nakatakda sa kapalaran ng isang Leo. Ang para din kasing Mars ang kanya ruling planet eh. Mag-a-abroad siya na mag-a-abroad at magiging maligaya.
Eh, yung sa palad niya, maestro, meron bang travel ano yan?
Ititingnan natin ngayon kung may travel line.
Oo.
At saka, paano niya naman magagawa kung may travel line siya? Ang kanyang travel line ay di masyadong kita, pero malawak yung lifeline niya.
Mm, paano nga ba?
At ang maganda sa kanya ay magkahiwalay ang headline at lifeline. Ibig sabihin, malakas ang kanyang loob kahit na 7 ang kanyang birth date.
Mhm.
Kayang-kaya niyang magmatapang dahil dito sa kanang palad, nagkahiwalay ang lifeline at headline. Ibig sabihin, kayang-kaya niyang kumilos ng walang alinlangan. Ang problema sa kaliwa, nagsama yung lifeline at headline. Yan yung korting M sa palad natin. Pag nagsasama ang lifeline at headline, yung gitnang guhit, eh dumikit sa guhit na humahati sa daliring hinlalaki.
Mhm.
Sa kaliwang palad, kitang-kita yung mahigit 1 inch o isang pulgadang nagsama yung lifeline at headline, nanghihinaan siya ng loob. Pero sa kabila nito, yung kanan ang masusunod, lalakas ang loob mo. At pag lumakas na loob mo, mapipilitan kang sumunod sa pinapagawa sa'yo ng lola mo. Mag-a-abroad ka. At kapag nag-abroad ka, matutupad yung sinasabi ng signature mo na letter T, na simpleng-simple mong hinabaan.
Mhm.
Alam mo yung mga sumusulat ng mahabang krokes ng letter T ay maganda daw kumanta, magaling magsayaw, mga entertainment ay nagtatagumpay sila.
Mhm.
Tama-tama sa Leo. Kung ano mang entertainment yung hobby mo, eh matutupad mo. Magiging successful ka. Pero yan yung traditional na libro na nagsasabing ang krokes na mahaba sa letter T ay symbol ng magaling kang kumanta, magaling kang magsayaw, meron kang talent. Eh, yung bagong mga libro, iba na sinasabi. Kapag mahaba ang krokes ng letter T, yan ang nagsasabing anuman ang makursunadahan mong career o propesyon, simpleng-simpleng maidadala mo to sa napakalaking tagumpay.
Ayan. So, thank you very much, Maestro. Ayan. Sana na-satisfy sa atin si Mr. Jupiter sa iyong mga binigay na kasagutan sa kanyang mga tanong.